May nakita ko dito na pulubi mga idol sa gilid. Bigyan natin ng pambili niyang pagkain ngayong araw. Kita ko dito. So magkuhan tayo ngayon. Ang tawag ito, yung tutulong sa mahirap. <laughs> Hindi, bigyan lang natin. May pera pa kasi ako dito ng 50. Ibigay ko dito kay nanay. May pera pa akong 50 dito mga idol. Bibigyan natin dito kay nanay oh, sa gilid. Kasi ibibili ko lang din ng mga alak to mamaya. Ibigay ko na lang kay nanay dito sa gilid oh. May pera pa ako dito eh. Ito, 50 pesos lang. Ito, 50 pesos lang. Pangbili lang ni nanay ng pagkain. Hi, good morning! Nay, oh, pambili mo pagkain, Nay. Pambili pagkain. Oh. Yan. Takot si nanay. Tumakbo nung lumapit ako. Yun, oh. Tumakbo siya mga idol nung lumapit ako. Tumawid siya doon sa kabila. Ayun. So, binigyan lang natin kasi sobra naman yung pera ko. Takot siya. Iniwan niya yung damit niya.